Tingnan niyo po, mga kaibigan, ang sabi sa Proverbs or mga Kawikaan, Kabanata 14, versikulo 30. Ang sabi po, "Ang payapang isipan ay nagpapalusog ng katawan. Ngunit ang pagkainggit ay tulad ng kanser sa buto." Imagine mo yan, kaibigan, cancer sa buto, di ba? Kaya sabi ko nga eh, manalay tayo sa ating cell, yan ang virus, mga kaibigan, pag nainggit ka, magtatanim ka ng inggit sa puso mo. Kasalanan din yan eh, kasi wala yang kaibahan sa galit kung magtanim ka ng galit, suklam sa puso. Hindi po maganda talaga, hindi po pure heart ang masasabi diyan. Mas mabuti pa yung hindi man tayo perfect sa paningin ng tao, pero pure heart tayo dahil sinasabi natin kung ano po yung totoo, no? Hindi po tayo nagtatago ng anong damdamin natin. Mas maganda po yung gano'n. At wala tayong ano sa puso natin, wala tayong kinikimkim o ano man, no? Anumang ramdamin na hindi po mabuti. Kay cancer po sa buto yan, di ba? Hindi lang yung inggit, yung ding pagkasakim, matakaw, yan, isa din yan, mga kaibigan. Masasabi ko rin na cancer sa ating buto. Kaya mga kaibigan, ay mag-practice na po tayo sa righteousness of God. I-practice na po natin, practicein natin, mga kaibigan, ang paggawa ng matuwid. Huwag po nating idahilan na wala namang perfect. Kasi pag iniisip mo pa lang, wala na, palpak na talaga. Dahil negative na yung iniisip mo. Pero kung talagang iniisip mo na gusto mong mapalapit sa Panginoon, gusto mo siyang sundin, susunod ka talaga, mga kaibigan.